Daan ng problema, pero bakit yung iba nananatiling masaya? At bakit ka nananatiling malungkot? Pwede mo namang piliin maging masaya. Pwede ka maging masaya, katulad nila. Huwag mong tingnan kung anong wala sa'yo at meron sa kanila. Dahil ang nasa sa'yo ay sapat na para maging masaya. Di mo kailangan maging katulad nila dahil ang mga nakikita mo ay mga bagay na pinapakita lang nila. Lahat tayo may tinatagong pagkatalo. Kaya itatak mo sa isip mo na hindi lang ikaw nakakaranas ng ganito. Kaya kung ako sa'yo, piliin mo maging masaya. Katulad ng iba, na kayang sayawan ang bawat problema. Ikaw ay di nabibilang sa mundo ng talunan. Ikaw ay di nilikha para umuwing luhaan. Kaya piliin mo maging masaya. At ipakita sa kanila na malakas ka. Huwag mong hayaang lamunin ka ng lungkot. Huwag mong hayaang ang puso mo ay babalutin ng takot. Bumangon ka. Sa bawat bangungot ng bawat nakaraan ay huwag mong gawing kumot. May naghihintay sa iyong magandang hinaharap. Pero paano mo ito makikita kung sa pagsubok ka nakaharap? Naghihintay sa'yo na bagong umaga, pero paano sisikat ang araw kung sa gabi ay nanatili ka? Habang buhay ka na lang bang nakabilanggo sa iyong mga nakaraan?